Isang mapagpalang araw sa inyong lahat dyan mga boss. Welcome back ulit sa ating YouTube channel mga boss. So karon mga boss, um, na ako'y share sa inyo mga boss, no. Atong gamit na pang-spray sa ano, sa area, no, sa durian. Atong gamit. Nagamit ta og duha ka klase na insecticide mga boss para sa mga insekto. Nagamit ta og direct contact o kuan systemic na kuan, no, insecticide. So ipakita na ko sa inyo mga boss atong gamit, no. O ako pong ihatag sa inyo ako sa mga purpose ani mga mga kuan ano, mga pesticide, no. Ang kuan mga boss, ang isa na ginagamit nato diri sa durian, no. So kani ang pangalan ni mga boss, karate, no. Karate kaning karate ya mga boss kay direct contact siya na insecticide, no. So ang pasabot aning direct contact mga boss, kana mo spray ta ginani mga boss kanang naa na diha ang mga insekto, no. So mo ni atong spray mga boss, atong i-direct contact sila sa karate, no. Sprayan nato ani kay pag naa na mga insekto diha mga boss, naa na mga kuan diha, mo ni atong kailangan nato, mo ni atong spray mga boss para mamatay dayon sila, no. Kay naa na man gud diha ang mga insekto mga boss. So need na nato sprayan og direct contact na pesticide, no. So ikaduha na to na ginagamit diri mga boss, ah ginagamit na klase sa pesticide mga boss. Ah, barina mga boss, barina. Barina. Systemic ni siya mga boss ha, systemic. So mao ni oh, barina. Pasabot ani mga boss, murag barinahan ang mga kuano sa kutob sa mga mao ba ni ako pagsabot mga boss, no? Kanang kutob sa maigo ani mga boss, sa dahon ba o sa sa mga punuan. So kuanon niya, sudlon jud niya mga boss. Ang pasabot sa kuan mga boss, sa systemic mga boss, base sa akong gistorya sa inyo mga boss, duha ka klase akong gina-spray diri sa durian, no. Insect kuan, systemic o kanang sani direct contact. So kaning barina mga boss na pangalan, napalit na ko ni sa kuan, no, sa Kalina, no. Sa Kalina napalit na ko ni. So systemic ni siya mga boss. Mo ni panahon mga boss na mag-spray ta og systemic mga boss. Basta kanang kanang di na jud nato makaya gani mga boss, kanang nakasulod na jud ang sakit mga boss para sa sa mga punggos, kanang ang mga insekto nakasulod na, mga ulod nakasulod na sa sa kuano, sa punuan sa durian. So basi pag unsaon nato spray na mga boss og kanang kanang kuan direct contact na kuano na karate. So dili jud na siya mamatay mga boss, no. Kay ang direct contact mga boss gawas ra na siya. Pag igoan sa insekto mao ra jud na siya mga boss. So basi pag maigo ang punuan og spray dili jud siya ma kuano, So, dili siya mamatay itong mga ulod. So morning napud tay kuan systemic na pang pesticide no, kay gamit kini siya mga boss. Ah, kani mga boss napalit na ko ni sa one fifty no. So baratohon lang atong ipili no, kay na may mga mahalon ani mga mga boss katong mga pribaton. So medyo mahal dito, hapit libo to mga boss. So kani siya katong pribaton kwanto liquid to siya no. So kani powder ni siya mga boss, powder. So pakita ko siya mga boss. Powder siya oh. Powder siya. Powder blue ang color. So katong karate liquid to no. So mo na atong ginagamit diri mga boss sa atong durian no. Ya, tapos natay sprayhan ani mga boss, pakita nako siya sunod mga boss kung unsaon paghalo no sa kuan kaning kuan kay natay mga durian na naigo og punggos no, na kailangan na siya sprayhan og systemic no, kay paminaw nako nanay mga ulod sa mga punuan. So kato lang mga boss ang atong share sa inyo mga boss, unta na inyo nasabtan ninyo mga boss no, na kung unsay kuan gamit sa direct contact na pesticide og unsay gamit sa systemic na na pesticide no. So kato lang mga boss, og una kay natun-an na ning video mga boss, paki-like and subscribe naman sa YouTube, sa ating YouTube channel mga boss. So kato lang mga boss. So sa ipakita lang, ipasilip nimo sa among durian mga boss ha. Durian mga boss oh. Ay mga durian diri mga boss. So hinlo ang kuan mga boss, hinlo ang ang yuta kay nag-abuno no. Nag-abuno tana mga boss, mao nang hinlo no ang punuan.